Makinig kayo. Mayroon na naman ako sa inyo ipapakita. Panoorin niyo ako. Hoy, manood ka kung di ka manonood sa akin, aking video. Patayin ko yung ano ko, cellphone ko para wala na kayong makikita sa akin ngayon. Di, no, di niyo na ako makikita. Ito, may papahula ako sa inyo. Ito yung ipapakita ko sa inyo. Tingnan niyo ng maayos. Mulat na mulat niyo yung mata ninyo para makakikita ninyo kung ano yung hinahawakan ko, anong tawag sa inyo to. Ito. O, ano to tawag sa inyo? O, palapit ko sa video ha. O, mga kaibigan ko dyan. O. Hulaan niyo yan. Hoy, makinig ka. Hoy. Makinig ka, makinig. O, anong tawag sa inyo yan? Hulaan niyo lang yan kung ano yung hinahawakan ko. Yan, makikita ninyo yan. Kung matalino kayo, ano yan? O, ito, pangalawa. Ito. O, hulaan niyo yan kung ano yan. Ha? O, ito, napapakita ko na sa inyo. O, o, ayan na. O. Tapos na. Hoy, makinig ka. Ikaw makikinig sa akin. Makinig ka. O, ito. O, tawag niyan sa inyo. O, yung ano hinahawakan ko. Ano bang tawag sa inyo yan? Makinig ka, kay para hindi ko isampal sa mukha mo yan. Palo ko yan sa ulo mo, kundi sa makapal mong mukha. Hindi ka manonood sa akin, oh. Talaga ipapalo ko to. Oh. Tingnan mo, mukha ko. Mm. Oh, di ba? Oh, tibay no? Oh, oh, ano yung tawag sa inyo? Hulaan niyo yan. Ha? O, hulaan mo. Oh, ito. Oh, ito. Hulaan mo para hindi ipalo sa ulo mo. Kung di ka manonood sa akin, ha? Ha? Kakahiya mo ako? Bakit kakahiya mo ako? Nandito ako sa social media. Ha? Kasi maliit lang yung views ko, hindi ako sikat. Hindi ko na hinahangad magsikat ako. Kung sa akin lang, manunood ka sa mga video ko. Ha? Hindi ka manonood sa mga video ko. Para hindi, hindi ko ito mapalo sa iyo. Hulaan mo yan kung ano yung hinahawakan ko.